Nasaan si Totoy?
Nailayo na ho ni Totoy ang bomba kaya walang nasaktan.
Sabi na, idol talaga yan si Kuya Totoy.
Nasaan siya? Ba- ba't di niyo siya kasama?
Ah, kinuha po siya ni Don Pedro eh.
Ano?
Bigyan mo ako ng isang rason kung bakit hindi kita tatapusin ngayon na.
May nabanggit ho sa amin si Don Pedro eh. Anak niya daw si Totoy. Totoo ho ba yun?
Totoo.
Buong puso, akong tapat sa'yo. Handa akong mamatay para sa'yo.
Bakit mo hinayaan akong kilalanin si tatay bilang tunay kong ama?
Hindi gusto ni Gemma ng nanay mo na lumaki ka sa mundong ginagalawan ko at wala kaming pinagsabihan ng lihim na ito.
Ano, si Totoy, sumagot na ba sa tawag mo?
Di pa. Pero pag kailangan naman tayo ni Totoy, sasagot yun.
Tanggapin mo ko bilang iyong ama at tutulungan kita na makuha ang hustisyang matagal mo nang hinahanap. Come with me. Come on.
Nay, saan ka galing?
Sa presinto. Dinala ko na doon lahat ng ebidensyang hawak mo.
Nay, ba't mo ginawa yun?
Emerald, alam mo ba kung anong naramdaman ko? Yung kaba na naramdaman ko pagkatapos ng laban ni Totoy eh. Tama na! Bakit ba ang kulit mo? Gusto ko nang mabuhay ng tahimik. Walang takot, yung hindi ako nag-aalala na merong gustong pumatay sa buhay natin. Yung alam kong lalabas ka, hindi ako mag-aalala. Alam ko, safe, ligtas yung buhay mo.
Nay, hindi mo rin naman kasi ako naiintindihan, Nay eh. Nay, alam mo ba kung bakit pinipili ko na hindi humingi ng tulong? Dahil hindi natin alam kung gaano kalalakas yung galamay ng mga tao sa likod ng nangyari kay Kuya. Na hindi natin alam kung mapagkakatiwalaan ba yung mga taong hiningan mo ng tulong ngayon. Na hindi natin alam kung maayos na tao ba yung mga pulis na lalapitan natin.
Hello, sir.
Sarge, ba't ka napatawag?
May lumapit sa amin, sir. Isang Missus Alira Espejo. May mga dalang papeles tungkol sa nangyari kay Jasper Espejo. Buti na lang kamo, ako yung nakatanggap ng report.
Sige, babalikan kita. Ang bahala.
Sige, sir. Maraming salamat din.
Isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag, humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salo, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatalaw. Sumigaw mga lupa ay gumalaw. Mga mapupusya o mag-iinaso. Kanila baluti, baluti ng palaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit nakakabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Panal to work para di tambento. Pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino bang nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw ko makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ngunit ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit nakabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nga dami mga buhay na wala sa pagkape. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang labi ang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor na lang mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napakulong. Ay puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Ate, yung mag-inang Espejo, mukhang maging problema natin. Parang alam na nila ang totoo.
Okay. Mga lubak lang sila na kailangan nating patagin. But as usual, hindi kailangan malaman ni Dwayne to.
Oo, ate. Akong bahala.
Naniniwala ako na meron pa ring mga mabubuting polis. Ako naman yung pakinggan mo. Ako naman, Emerald. Ako naman. Ako naman yung intindihin mo. Kasi kung hindi, mamamatay ako kakaisip sa'yo. Kaya ako naman.
Nagbago na ang buong paraiso.
Ano ang ginawa mo?
Hindi kami ang may gawa nito, Totoy. Nang mawala ako at akala nila ay nasa impyerno na ako, naghari ang mga Kastilyo at ito ang naging resulta ng pagiging ganid nila.
Hindi ito pwede. Kailangan nilang mawala. Kailangan ng buong paraiso ng pagbabago.
Pareho tayo, Totoy. Malalim ang ating pagmamahal sa bayan nito. Tulungan mo ako.
Who's Father Nico to me?
Hindi si Don Pedro ang tunay mong ama.
That's not true. That's not true.
Si Nico Monte ang tunay mong ama.
Doña Ruby.
Father, sinama ko lang magdasal si Dwayne. Dwayne.
Father, good afternoon po.
Good afternoon, Dwayne. Gamitin mo yung buong katawan mo, hindi lang yung ah, braso. Ah! Isa pa! Yeah!
That's how much I care.
Oh.
Habang buhay kita may immortal na kalaban.
Usap tayo. Alam ko marami kang gustong itanong.
My entire life has been a lie. I've been living a lie. Bakit mo to ginawa sa akin? Paano mo to ginawa sa akin? Are you really even my mother? Baka pati yun hindi totoo.
Dinala kita ng siyam na buwan sa sinapupunan ko. Tapos pagdududaan mo ako sa lahat ng ginawa ko para sa'yo. I am your mother! Kung may isang katotohanan dapat mong tanggapin, yun na yun!
Pero alam mo! You knew all my life I only wanted one thing. Was to be a better man than my dad. So paano? Paano mo to nagawa sa akin? Bakit mo to nagawa sa akin?
Dahil gusto ko rin pabagsakin ang dad mo! Si Pedro!
Anong meron dyan? Sagot sa mga tanong na matagal mo nang hinahanap.
Hi, Sir Zairo. This is Abby. Abby, Sir Zairo. Ikaw na bahala kay Sir, ha? Sir, maiwan ko muna kayo. Enjoy po. Welcome back, Don Pedro.
Thank you. Pakitawag nga si Lady Pearl.
Sige, sir. Saglit lang po, ha?
Thank you.
Kadugo ka man o hindi, sa'yo ko gustong mapunta ang buong imperyo ng mga Perez! So I'm so sorry kung hindi ko sinabi sa'yo ang buong katotohanan. But my plan will only work kung walang may alam ng katotohanan.
Alam ba ni Father Nico na siya ang ama ko?
No. Wala siyang alam.
Don Pedro! Welcome back!
Lady Pearl.
How are you?
I'm good, thank you.
Let's talk somewhere quiet. Let's go.
You know, now would be the perfect time. Kung meron ka pang tinatago sa akin, tell me everything.
No more secrets. Hindi ito para sa akin. Ginawa kong lahat ng ito para ikaw ang maupo sa pwesto ni Don Pedro. Hahayaan mo ba na maagaw sa'yo ni Totoy lahat ng yun?
No! No! No.
Have a seat, Don Pedro. Yan, upo kayo.
Ah, nice. Like what you did.
At bakit kasama mo si Totoy Bato?
Uh, he's my son. Totoy Bato is my boy.
Totoy Bato? Hindi ba't ikaw ang anak ni Kapitan Alan Monte?
Si Alan Monte ang kinagisnan niyang tatay, pero ako ang kanyang tunay na ama.
Oh, <laughs> exciting! I love it! Pang teleserye ang buhay mo, no? Totoy Bato?
Kilala mo si Alan Monte
Oo naman. Madalas siyang pumunta dito noon.
bilang customer?
Ginagawa mo dyan? Ah, may problema ka ba?
Wala, boss. Nag, nagpapahangin lang. Ah, boss, hindi ko kasi masikmura yung nangyari sa arena eh. Gusto ko na sana tumigil, boss eh.
Tumigil? Hindi ka na pwedeng tumigil. Nakalubog ka na sa mundo ng mga Kastilyo. Tsaka, masyado ka na maraming nalalaman. Pag tumigil ka, sigurado pati pamilya mo damay.
Bilang pulis, siya ang hinihingan ko ng tulong sa tuwing magkakaproblema kami ng masokista kong asawa, si Don Enrique. Thank God, wala na siya. And all thanks to you, Pedro.
Tuta ni Don Silvio Castillo si Don Enrique. Nung bumalik ako, I had Enrique removed.
Mabuti na rin. Kung hindi, hindi ko mamanahin tong business na Bahay Pula. And thank you again, Don Pedro.
My pleasure to be of service to you, Pearl.
But going back again to Kapitan Alan, yes, kilala ko siya. Pero may iba pang mas nakakaalam na nangyari sa kanya.
Sino?
Totoy Bato. Mula sa pagiging mahirap na pinagtabuyan sa Pook Paraiso, ngayon, nagbabalik bilang prinsipe ng mga Perez.
Bakit marami kang alam tungkol sa Pook Paraiso? Saan ka humuhukay ng impormasyon mo?
<laughs> Kung may pakpak ang balita, marami akong ibong tiririt dito. Mga girls ko. Nakakalat yan. Sila ang nagbibigay sa akin ng mga impormasyon. At binabayaran ako sa impormasyon na yon. Problema sa inyong mga lalaki, konting kaligayahan lang. Wala na kayong sikretong tinatago. Yeah, you know me very well, Pedro.
Uh,
Right on cue, gentlemen. Meet Piera. Come on, have a seat.
Miss Piera, sit down. May nalalaman ka ba na kung sino ang responsable sa pagsabog ng simbahan sa Pook Paraiso?
Oo. Si Stanley Rocco.
Dahil puso man dirigma, Di papakutsa, di papapugong.
Nahanap ko na yung taong matagal ko nang hinahanap, si Stanley Rocco. Siya yung taong nag-utos para patayin ang Kuya Jasper ko.
Mas magiging mahirap para sa atin sa oras na si Totoy Bato ang maging pinuno ng mga Perez.
Well, if that's the case, we should cut our losses and get rid of Dwayne and Doña Ruby. We don't need them.
Nagsumbong si nanay sa mga pulis eh. Hindi na kami makakilos ng maayos. Jet, hindi na kami ligtas ni nanay dito eh.
Handa kayo.
Pwede mo bang patawarin si Dwayne?
Kayang-kaya ko, kaya lang, dapat niyang harapin ang batas.
Patawarin mo siya dahil anak mo siya.
Puso mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Pasulong!